Oh, good morning mga katape. Nandito tayo sa Terra Verde Subdivision sa may Carmona.
Okay.
Konti na lang. Las Piñas na. Dasmariñas pala. Pauwi na tayo. Palusong. Ngayon ko lang napuntahan to. Oh. Ang ganda ng daan dun sa ano. Sa paglabas nito. Yun yata yung ano, pinupuntahan ng iba.
Okay.
Hindi ko alam eh, saan mapapunta to. Uy, naliligaw na yata. Kuya, saan kayo palabas, kuya? Ay, dito ako.
Palabas.
Ah.
Tapos dito ka sa Tapos diretso ka doon.
Kakaliwa ko. Okay. Kuya, thank you. Sabi sa iyo, ligaw ako eh. Ay. Doon. Dito, dito. Yun, nakita ko rin. Nakita rin kita sa wakas. Okay. Okay, kuya, thank you. Dito, no? Palabas. Ay, dito, no? Okay. Kuya, thank you. Ligaw na. <laughs> Di. Malabas na yan.
Oh no. Oh no.
Paikot.
Oh no, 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 no.
Ay, naligaw na. Ang galing. Ah, katope, palabas na tayo. Ah, dito pala tayo mga katope. Ah. Ayan, ayan. Exit.
Okay.
Ah. Ano tayo mga katabi? Yeah, bird.